Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Jeline, fifteen years old, estudyante pa, taga Misamis Oriental. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong awm, sa akong naong, kilid sa akong ilong ug ubos sa akong mata. Gusto man gud ning ipakuha ni Mama, aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang siyete anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Gusto na akong iponitil akong buhok. Di man ko kamao, oy. Mama, tabangi kog pugong sa akong buhok, mabi.
Ay, ayaw sa ko gidisturbo ha dire ha. Magitahi pa ko, Jeline. Kay matusok ka nun niya akong kamot na. Humanon ko sa re.
Ay, karon man akong gusto, bi.
Kaya pag gusto sa imong gusto ay, Jeline. Daghan pa ko gibuhat dire. Mamilo pa ko sa nilabhan day. May pagtabangan ko nimo ato ay.
Ah,
Hmm, basta sugo lagi. Ay, dayon.
ako na lang, ani, oy.
Sige, may pa. Kay babae ka ba ya? Pagkat uno pugong anang imong buhok day. Kung dili ka gusto nga tupihan ko nagmubo.
Ay, di ko, mama, oy. Mm, di ko ganahan mo bubuhok. May akong tumboy.
Ang diha ay. Kan mao, pagkat og ponytail anang buhok nimo diha. Makita na bitaw na sa imong pagpanamin.
Sige na lang, oy. Mm. Oh. Hala, ma. Naani kinitubo nga itom sa akong aping.
Ha? Sa itom ba?
Kani pa, unsa daay ni?
Ay, kabati gud ana. Nakahugaw na sa imong naong, Jeline. Kutkuta ra na, kutkuta. Aron mawa.
Ha?
Bati ka na tan-awon oy. Mong suway sige kutkot aron matangtang na.
Ha?
Uy, ayaw na kutkuta, Jeline, uy. Kay basin makadaot na.
Ingon man si Mama, kay makapati ko na sa akong naong.
Di man kod. Nindot man nang naay am ang naong.
Ha? Ami?
Hmm, naman ko ana. Pero nasa ko pa sa akong suwang ay di kay maklaro. Mayo gani nang imo kay klaro.
Mao ganing bati, kay klaro. Makapati tan-awon sa akong naong, ingon si Mama.
Dili laki. Angayan man ka.
Akong yuyo gani nga way awm, iyag yung tuyo og pabutang og awm-awm ang iyang naong aron kuno nindot tan-awon.
Ni, kalain.
Lagi. Maong ayaw na tangtanga nimong awm kay swerte na nimo.
<clears throat> May naibawan sa kang swerte-swerte, no?
Ingon man gud ang akong lola og ang akong yuyo. Maong tuyuan gyud niya butang og awm ang iyang naong.
Mao pa. Swerte diay ni.
Unsa ko'y swerte, Jelyn, nga di malas man ang pormaha.
Ha? Ngano nga di malas man sa tiyo?
Kay ang imong awm naa dapit sa ubos imong mata. Ay buot pasabot ana, dali kang mabiyuda.
Ha? Mabiyuda? Ngano man?
Kay kung maminyo ka, mamatay ang imong bana. Kay naa mahimutang ang imong awm sa agasanan sa luha. Kasi kag laki, Jelyn.
Oh.
Kay kada mabana nimo, mamatay gyud.
Unsa? Mm, hadlo ka na tiyo, oy.
Excellent.
Misamot ang akong kaikag sa pagpatangtang sa akong awm sa akong naong. Kay mabiyuda man kuno ko og dali o mamatay kuno ang akong mabana, kay ang akong awm naa dapit sa agasanan sa luha. Sigihan ni nako kutkot aron mawa, kay mao may ingon ni mama nga ipatangtang ni. Apan hangtod na nga nadaga na lang ko, wa gyud siya mawa. Unya?
Ay, ay nagkagwapo yung migmig, uy. Ipog na pagkaayo na siya nimo, Jeline, ay.
Uy, di ko ganahan anak niya, uy.
Ha? Nganong di magkaganahan anak niya, nga kagwapo anak niya?
Mao gani, tungod kay gwapo.
Hmm, unsa naman ni siya, uy. Ngano man kuno na? Adto ka gustos mga apikig naong?
Sayang kay kagwapo ni Migmig kung mamatay siya sayo.
Ha? Nganong, nganong abot man ka na istorya, uy, nga sayo nga mamatay sa migmig, uy?
Nalimot ta nga may awm ko sa akong naong dapit sa agasanan sa akong luha. Nga bisan unsaon nako niyog tangtang, di man gyud ni matangtang, uy. Nga sa ato pa, naa na sa akong kapalaran nga mamatay gyud ang ako ang mabana day. Ingon pang tiyo nako, mamatang mabana nako, mamatay gyud. Kas kun nako og laki. Maong, di na lang ko magminyo day, uy. Di na lang ko mag-ibog-ibog og laki. Kay pasig simba ko, mga matay niya sila. Makriminal unya ko tungod ani akong awm.
Unsa? Nge, ka-weird ba nimo, Jeline, uy? <laughs> Remindan lang ti ka ha. Ni ano ta sa generation nga high-tech na. <laughs>
Mm.
Mga millennials na tano, di na ta motuwa ng mga patuo-tuos katigwangan. Wa na naron sa atong panahon, no?
Pero unsaon naman lang kung tinuod. Kaluoy ka hang Mikmik sa.
Oh, Jeline.
<sighs> Unsaon man gyud nako no? Aron matangtang ning akong awm. Ah, husto. Ako ning tuslokon og dagom. <laughs> Tuslokon akong dagom ug lugiton. Mangita og dagom bi. Niya nang dagom. Sugdan ko na sa pagtusdik ning akong awm. Mm. Aray! Aray! Agay, kasakit pa di ay, ay. Agay. Mm. Laoy.
Hmm. Ano na? Sa magibuhat nimo, Jeline?
Ah, ang akong arm sa naong pa.
Ha?
Akong gituslok og dagom aron mawa kay di malas man ko nun eh.
Uy, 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 uy. Ayaw gyud buhat ha.
Ay, ay.
Ayaw gyud. Undangin na. Kay mapareha siya kang Noy Kaloy nimo.
Oh.
Kita kang Noy Kaloy nimo nga halos katunga sa iyang naong. Miitom kay mikatag ang gitusdik niyang awom.
Oh. Ha? Naglibog na ko ron sa angayan akong buhaton ug tuhuan. Kay kon ako lay pagbuton, di man sab jud ko ganahan aning awm sa akong naong uy. Kay maka-distract ba? Ugaw tan-awon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ingon ang akong mama, wa pa man ning gituhuan namong awm sa akong naong pagkatawo nako. Nabantayan ni namo dihang seven years old nako. Awm gyud ka ni o tumtum lang. Ikaduhang pangutana, ingon sa akong tiyo, nga bati ko og tilimad-on ning awm sa akong naong kay dapit sa agasanan sa akong luha. Dali kuno kong mabiyuda o mamatay ang akong mabana. Tinuod ba na? Ikatulong pangutana, gusto na akong tangtangon ang akong awm sa naong. Ako na ning gikutkot o gitusdik og dagom. Wa man gyud mawa. Unsaon man ni siya nga matangtang? Ikaw pa to katapusan. Gibadlong ko sa akong papa sa pagtusdik nako sa akong awm sa naong. Kay naa kuno siya kaila nga mikatag kuno ang awm ug mitabon halos sa katunga sa naong. Nakakita ko aning tawhana ug makahadlok kay tan-awon. Tungod gyud ka to sa awm nga iyang gitusdik.
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeline.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang among tingog sa kahanginan gihapon ang inyong mapaminaw og tungod ako usa ka abogada, mga pangutanag, mga tambag kabahin sa punto legal ang ako ang mahatagan og tubag.
Tungod kay usa man ako ka medical doctor, ako motubag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral, drug-related nga mga problema.
Asa pa mo ana ha, doktor, lisensyado, abogada nga lisensyado gyud ang muhatag ninyo og tambag. Wa gyud lain, way makalupig no aning programa ha mo na ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad gyud atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? So kumusta atong mga suking tigpaminaw sa mga naminaw sa ilahang balay? Sige ra bagyog uwan-uwan diri sa Cebu, diri sa Visayas, no?
Bitaw, attorney, no?
Way undang.
Way undang.
Oh, ang mga linabhan nato saon na lang ni.
<laughs>
No, unya na lang sa ta maglabasa kay ma mabasa dugay kay maumog ning atong mga linabhan, sapot-sapoton na pud ta. So paabot lang tag mugawas ng adlaw usa ta mang mga laba ha. Padayon lang sa tagpaminaw na may daghang buhatonon dinha sa balay, manghinlo, manlimpyo samtang naminaw sa atong programa.
Iya, usa na ba ya karon ang mga laundry-laundry ato ni? Oh, mahal lagi pod, no?
Yes, mahal man sa gud usahay do. Mm.
Uh, sa probinsya, murag bugat ba pitaka, no?
Usahay sad ka nang oh, tinuod yun.
Bugat sa bulsa pod, no?
Yes. Pero sige lang, padayon lang gihapon ta. And kinsa may mga i-greet nato today, Doc?
Iya, kung i-greet ang mga taga-Kabalian, no? Birminis lang mamina. May pagpaminaw ni Joel o Rebecca Buling o mga taga taga Liloan, no? Liloan Cebu, oh, o nga Umpok Gokong family og Liloan Southern Leyte, no? May pagpaminaw ni uh, Braud, Braudilio Juarez, no?
Mm-mm.
Si Mana Minin Entrada. No, ako pa rin parentini si Mana Minin, no? Ivy Umpok Ason og Justin Rangga diha sa Liloan. Uh, Kapitan Danilo Aguilion, kumusta atong kinabuhi diha, Kap, no?
Correct. And um, ato ang makuto na pagtulunan today.
Ang atong makutong nga pagtulunan karong adlaw mo kini to love yourself is to understand that you don't need to perfect to be good.
Ganahan ko. You don't need to be perfect to be good.
Yeah.
Correct. Kay why, wa may tao nga perfect.
O magpay perfect ato ni, no? <laughs> Batay ba sa kayo mong kinabuhi og kumpleto na katanan, wala challenge.
Kinsa may tao perfecto? O nya magunsa man sa nang may laki kanyang ilad sa kagbatasan.
Maog yun, no?
Bati pod ang imuhang pakitungo sa uban nimong mga tao, mas may pag naa kay daghang apan no sa kinabuhi, pero maayo ka gawi.
Oh, atong balikon ang definition sa health.
Oh.
Ako na gining gatusan na kahigayon ni na kung gina ginabatbat ni sa atong programa.
Mm.
Ang health is a balance between physical, mental, social ug spiritual well-being. So kanang social well-being but pasabot na naa kay silingan. Dili kay bugiro kay ka kay bago kag auto nya imong silingan na taw tricycle ra di na ka managad, dili na maayo, no?
Mao na.
Oh.
Ay nako, unsaon na lang ni. Atong atong kanang letter sender karon uh, Doc?
Atong letter sender ato ni si Jelaine, fifteen years old, taga Misamis Oriental.
Mm.
Estudyante pa ni siya, may tungod ni siya sa iyang awom.
Ah, okay.
Awom? Oh, kanang kanang mole, no?
Mole, no? Aw. Sa iyang naong kilid sa iyahang ilong ug ubos sa iyahang mata.
Oh. Nalagi mo nga mga pagtuo-tuo lagi po ning awom ato ni mo tuo ba ka na na? Ana.
Dili man kayo ko, Dok.
No.
Pero nasa ingon nga kung asa dapita imong awm na ay meaning. Kung naay awm ang imong mata, makakita kag diingon ato.
Na meaning ko no.
Ug naay awm imong tiil, laagan ka.
Oh. Oh.
Kung naay awm kunong imuha, uwagan ka.
<laughs>
<laughs> Ambot unsa na katinuod.
Oo.
O og naay awm imong kamot, madato ka. Ambot na may awm akong kamot, wa man mo tingin wa ta nadato, Dok.
Oh, ma ako kang butang ag awom ning akong kamot no kay para madato ko.
<laughs> Para madato ta.
<laughs>
Pero mo na iyang mga pangutana, Dok, no?
Oo.
Um, ingon sa iyahang mama, wala pa man kuno nang uh, gituhuan nilang awom sa iyahang naong pagkatao. Nabantayan kuno nila pagka seven years old. Awom ba ka na or tumtum?
Mm.
Tumtum is freckles, di ba?
Yes, uh, actually uh, dili man gud tanan mga gitawag mo nga og mole or uh, uh, na mga medical terms sa mo ani no, kanang skin uh, skin growth ni siya no.
Mm.
Uh, normal skin growth ta ni siya nga mahitabo diha sa uh, kanang gitawag tog pigment producing cells nga kining melanocytes. So ngadto sa mga medical student mi to, natay gitawag og melanocytes nga mo ni siya nag nag-produce og uh, kining pigment nga mo produce diha sa atong uh, atong panit no. Unya kung ma-expose ka sa sa adlaw, posible nga mo darken ni siya, madiscolor nya, mo, mo mutubo ni siya, medyo mo protrude ni siya on top of your skin no.
Mm.
So mao na siya nga uh, gi, gi, giingon ni makahatag ko ni kanang information sa mga tao na mga tuo nga asa ko nang napita nga ako mo tubo, uh, na ko ni siya mga meaning, but usually part to siya normal growth na ni sa atong skin no, nga mawa na po ni siya uh, in due time no. Maayo lang gani og dili siya malignant no.
Mm.
So uh, uh, mga forty percent o mga more than one half sa mga moles mutubo sa body usually walay problema about uh, malignancy.
Mm.
Moingon ko malignancy, cancerous no. Wala ko moingon nga kaning imong problema uh, kasi to nga natong sender si uh, Jilin nga cancerous ni siya no.
Mm.
Pero wala gyud ko mo kung uh, ni armang ka sa Ozamiz ning ila no, Amisamis, ato ning ipabiopsy kung naghatag na nimo og uh, hasol sa una-una no, ato ipabiopsy. Kung wala ni magsambok sa imo, ah Uh, pwede ra gud pabayaan, no?
Correct.
Pwede ra gud pabayaan.
Naa man awom, Dok, nga nagtubo na apoy awom nga wala lang, same size lang gyud siya the whole kanang time, bahalag dako na ka, tiguang na ka, nya di pud makabother nimo.
Dili po makabother nimo.
Mm.
Pero kung nagtubo ni siya, unya labi na mga discharges, that is alarming, no?
Yes, tinuod.
So, uh, mao na siya nga uh, na mga ni mga tao nga ganahan silang naiawom kay murag uh, trademark.
Mag murag, murag trademark or kanang kuan or Mar- Mar- Marilyn Monroe.
<laughs> Trademark. Ang uban mga ni magpatato mga dato ni, no?
Mm.
Magpatato. O depende lagi pod sa imong uh, kuan.
Magpahimog awom kay gusto lain lain yung gustong tao eh.
Ah. Ah, nga sige, sige, ah.
Ikaduha niyang pangutana. Ingon kuno ang iyahang tiyo nga bati kuno ang tilimad-on niining awom sa iyahang naong kay dapit sa agasanan sa iyahang luha. Ah, mao lagi ni.
Ah.
Dali kuno kong mabiyuda kung mamatay ang akong bana na tinuod ba? Hala.
<laughs>
Bisa ko katubag yun ani ikaw do kanang <laughs>
Ako, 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 na, ah, wa man ni po sa mong libro ingon ani no, nga kung nakay aw, oo, oh, nga pirmi kang sa wa man na ingon na ingog naadapita diha mo ni agasanan sa luha dali mamatay ang imong mga labuan sana.
Wa po ni slow. Sa medicine, Dok. Unya kabata pa nimo Jeline oy, fifteen di pa ka mabiyuda oy.
Wa man ni. No. Oh, bitaw wa pa gani kami niyo. <laughs>
Wa pa ka maminyo. Ako dili sad kayo ko ingon ana to that extent mo tuo-tuo pud, Dok, og um ah kana magtuo-tuo ba no kay ang destiny og ang ang kinabuhi sad sa tawo wa man na magdepende sa awom.
Hmm. Mm, mm. Mao gyud.
Nagdepende man na siguro sa ato ang lifestyle, no, kung abusado ba ta sa ato ang lawas, gigamba nato atong lawas or naa sa di mga factors sa mga genetic baro nato, kaliwat ba nato, hormones.
Hormonal, hormonal ato ni.
Yes.
Hormonal unya kini ingon ani mga birthmark, mga skin markings, kasagaran ni naa ni siya pagkatao. But akong ginaingon naay mga factors nga mutungar ni siya kung ikaw pirming na-expose sa sunlight o or naa ba kay pirming uh, ma-irritate ang imong skin, this can cause abnormal growth ng dapita, no?
Mm. Mm.
In worst scenario, attorney, sa mga derma, mga dermatologist, mga mga in charge gid ani mga aning problema ha, ila ning laser treatment or surgery, surgical treatment, no?
Mm.
Ayaw mo ni anang naay pato-pato bitaw ng ka, kanang lahi man po ng wart or kalunggo, no? Lahi po na siya. Kanang bitaw kakuan kanang naay or kanang uh, kalyo. Kakuan mo ng kalyo kanang magsasapatos bitaw, lahi po na siya. Kining mole ko kining awom, lahi po.
Mm.
Akong balikon, pwede ni siya hormonal ang rason, ha?
Yes. Okay, sunod niyang pangutana, Doc. Gusto kuno niyang tangtangon ang iyahang ah, naong sa iyahang ang awom sa iyahang aping kay iya na kunong gikutkot o gitusdik og dagom. Hala, wa man gyud mawala.
Ayaw in town, ayaw in town.
Ah, unsaon man na dili na, that's not the way to take it out.
Yes, other than there is a risk nga magkasakit kag tetanos. Balo ka unsay kanang imong dagom wala ma-sterilize, masakit kag tetanos o ma-infected ng dapita, Malungag imong naong.
Oh.
Wa na gyud kumo sa moduol ka og usa ka dermatologist da sa Ozamiz, sa Misamis area, no?
Mm.
Kay naa na sila yung mga laser treatment, attorney, na nga ang cosmetic ba pud nga effect man gud na. What I mean cosmo, cosmetic effect nga dili ka ma ma-disfigure ang imong naong human sa pagkuha nimo sa awom. Nga mura ra pug dili mailhan ba nga dihay awom ni atong una dihang dapita sa imong naong kay ah, sensitive ba na atong naong kanang daghan kay nig mga nerve supply, blood supply. No, balikon nako, stop pricking sa imong awom.
O ayaw naghilabti.
Ayaw hilabti kay ma-tetanus ka, attorney, no?
Kung gusto, mm. Pataka ka niya, masamad na, and that's not the way nga matangtang na siya.
Oo.
Ani lang ni, di man gyud na bati o gusto gyud nimo tangtangon. Naaman babae man tanduha. No, Jijelin, kung gusto gyud nimo tangtangon, go to a dermatologist kay kay i-laser na.
Dermatologist. Um, oo.
That's how you take it out. I-laser ang awm. Depende kung unsa, scrape off or i-laser, magdepende unsa na kung nagburot ba or ni-embed siya together with your skin. So ayaw og buhat og ikaw-ikaw lang, kinahanglan kag doktor. Ang tawag ana dermatologist.
Dermatologist.
Mm.
Nga ba po may mga totoo, attorney, nga ang, kung imo kunong awom kuno na kuno sa in between your eyes kuno kay gihagkan kuno kag anghel.
Ah, ganahan ko ana, di ba?
<laughs> Oo, nalagi pa yung mga ingon nana po no ba? Pero dili po ta moingon nga mao na gyud na. No, ako medical doctor man ko, no.
Mm.
Uh, usahay po lagi po, madali po nang itawag natong mga gikan sa katigulangan, no.
Mao na.
Oo. So, ang pinaka-importante ato nino kato giingon nga never uh, again prick your awom kay maproblema niya tag malungag niya no na kinahanglan na sa kag plastic surgery noon na sa na lang.
Sunod ang yang oh, correct.
Ah.
Ikaupat o katapusan niyang pangutana, gibadlong ko sa ako ang ah, papa sa pagtusdik nako sa akong awm ug sa, sa akong naong. Kay naa kuno siya'y kaila nga nikatag kuno ang awm. Wala, ug nitabon halos sa katunga sa naong. Nakakita ko aning tawhana og mahadlok ug makahadlok tan-awon. Tungod bagyod kaha to sa awm nga iyang gitusdik.
Depende man gud na siya sa skin lesions man gud na siya, no?
Mm.
Sa kumalikon, ah, dermatologist ang expert ni ani, no? Naa ni sa mga kahimanan sa pagsuta unsa man klase nga lesion nga naa sa imong skin, na.
Yes.
Kay balo mag unsay pinakadako nga organ sa lawas sa tao? Ah, unsay pinakadako nga organ sa lawas sa tao? Dili atay, dili baga, dili kasing-kasing, dili kidney. Ang pinakadako nga organ sa lawas sa tao, skin.
Mm.
Ah, mao na pinakadako, ha? So, naay mga doctors nga in charge na ng pinakadako nga organ sa lawas sa tao nga mao ang atong panit, no, atong skin.
Yes. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doktor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.